Annyeonghaseyo yorobun, shout out sa inyo mga chinggu. So ngayon guys, ano, nakabalik na tayo sa bakasyon natin sa Pinas, no? Sobrang ikli lang, two weeks lang yung bakasyon pero sulit na. Ah, ngayon nandito na tayo sa Korea, oh. Tapos sa uh, ngayon holiday, walang pasok, kaya naisipan namin ng kasamahan ko sa trabaho na magpapawis. Kaya ano muna kami dito, papawis kasi ano, ah, holiday. So maganda yung ano, nakapagbakasyon ka guys dahil uh, kahit papaano na-refresh yung utak mo na hindi pa pala talaga kailangan umuwi dahil wala <laughs> pang pera. Ang daling naubos ng dala kong pera. Uh, madaling gastusin sa Pinas. Tapos uh, dito, iipunin mo. Tapos ang hirap talaga pag uh, hindi mo na-manage yung pera mo. Talagang <laughs> matitengga ka dito sa Korea. So sa ngayon, ano muna, uh, papawis muna tayo. As mamaya punta tayo ng Ark na libot-libot tayo, ikot-ikot. Tapos nang magpapawis mga lods. Kaya pahinga tayo dito sa may ano, ilalim ng tulay kasi napakainit pa. May isang oras lang papawis. Pre, shoutout ka naman dyan, oh. <laughs> Dalawa lang kami kasi may pasok yung iba. Sarap dito mga lods, ano, nakakawala ng stress dito. May ilog banda. Tingnan natin yung ilog. Ayan. Yan. Nasa ilalim tayo ng tulay. Yan. Tapos yung ilog. Yan oh. Ganda.
Kaka ano dito, kaka-refresh. Dami pang malalaking isda. Andun yung basketball court sa bandang dun. Tas ano, punta na kami ng Ark. Pasyal tayo ng Ark. Doon naman banda yung Ark. Yan, pupunta namin ngayon. Ang ganda ng tanawin.
Hindi na ako makakapag ano eh.
Oh, pasi ano eh. Ito, ang lalaking isda no, no?
Malaki.
No, talagang kum- kumalampag yung tubig eh. Kahit nga dito sa video, kitang-kita eh. Ang ganda ng view pag ano, summer kasi ang mga puno halos ano pa, intact pa yung mga dahon, green na green. Uh, pag nag-winter, wala na yan. Wala ka nang makikitang dahon dyan. Patay lahat yan. Iyan oh. Bibidyo natin papuntang Ark para makita nyo naman gaano kaganda dito. Yan, ano yan? May maganda ring ano dyan sa loob. Mga kawayanan dyan eh. Ano dyan, napaka lamig sa ilalim dyan. Pwede kang maglakad sa ilalim ng mga kawayan na yan. Habang dito, ilog. Ang ganda din. Yan yung tulay sa may uh, bandang Ark. Mm, dadaanan natin yan papuntang Ark. Ang ganda dito guys, ano, yung ilog na to parang naghahati na ano, sa kabilang bahagi factory, lahat trabaho. Dito naman puro relax, uh, puro park, puro kahoy. Kaya halos lahat dito pampawala ng stress pag walang pasok. Kahit yung mga Koreans. Ang ganda ng uh, klima. Napakaliwalas. Mainit siya pero hindi hindi na siya ganoon kainit. Hindi na siya, parang hindi na nangangagat ng ano, ng ano mo. Hindi, kayang-kaya na siya kumbaga. Kasi ano na eh, magwi-winter na din mga by October, August na ngayon, September siguro malamig na. Hindi na siya ganun talaga kainit nung July, June, grabe yung init na yun. Ngayon talagang kayang-kaya mo na.
Iyan oh. Sipag ni kuya magbike. Sikat ka na kuya. Kaya huwag ka nang umangal dyan. <laughs> Iyan oh. Iyan, ang ganda ng tanawin. Mawawala talaga yung mga stress mo dito. Yan yung tulay kanina mga lods na nakikita natin sa video. Ito medyo malapit to. Ang ganda. At uh, ngayon malapit na tayo sa ark. Uh, bibidyoan natin yung ark. Papunta na tayong ark eh. Ito yung mga farm dito. Medyo ano na, madamo na. Kasi nga magwi-winter na, hindi na sila makakatanim nito. Huling tanim na yata nila to. Kasi uh, October malamig na. Magsipatayan na tong mga to. Di na to mabubuhay. Kaya huling ano na to. Pag na-harvest nila to, wala na. Yan oh. Uh, hindi na makita. Yan yung ark. Yung pupuntahan natin na pasyalan dito sa bandang lugar namin. Tabing ilog to mga lods. Yan yung ilog. Tapos yan yung ark. Maganda yan paggabi. Maraming Koreans dito na nag uh, kakamping. Camping sila paggabi. Dito sila matutulog, may tent. Kasi maganda yung ang ano kasi diyan, ang view pag ano eh. Paggabi kasi umiilaw yung ark na yan. Maganda yung ilaw sa ark paggabi. Eh na-vlog ko na yun dati eh. Tingnan yung mga lods, nakaka-refresh talaga dito. Nawawala yung stress mo, pagod sa pagpapactory na buong linggo. Yun oh, ang ganda. Napakaliwalas. Tapos ang daming mga ano, Korean national na nagbabike. Yan oh, ang ilog. Ang gandang tingnan habang nagbabike. Mawala yung mga ano, mga iniisip na problema. Diyan noon banda jud, mga lods, yung mga factory. Yan sa uh, bahaging yan ng ilog. Banda doon, factory yan sa likuran yan. Dito, pasyalan. Oh, ayan oh. May mga tent. May mga pwede kang tumambay, may mga upuan. Yan, mga upuan. Pwede kayong mag-K-drama dito. Mag-date kung may ka-date ka. Eh kung wala, eh i-date mo lang sarili mo. Ito yung ark mismo.
Maganda lang yan paggabi kasi uh, may ilaw kasi dyan paggabi. Pero pag umaga, wala. Eh, naiwan natin dito, pre. Tapos lakad, or, ah, doon na lang, no? May iwan na ng bike eh. Ay, ano. Pwede ka pang mag-arkila ng ano dyan. Mga maliliit na ano, bangka. May bayad. Ikot-ikot ka lang dyan sa ilog. Yan, oh. Ganda talaga ng ano dito. Ng view. Yan, oh. May pasounds pa si kuya. Nakaka-relax talaga. Oh, ang lapad. Lumaki yata yung tubig. Dati hindi ganito kalaki yung ano eh. Tubig dito. Ah. Medyo lumaki yung tubig, oh. Hindi ganito kalaki dati eh. Meron pa nga yung ano dyan sa ano. Lumaki yung tubig. Yan, oh. Tapos yung dam. Ito yung ark. Tapos doon tayo sa may puno banda. Yan, oh, may mga payong naman dyan. Pwede kang umupo sa mga upuan dyan. Kadalasan dito mga Koreans nagde-date. Mga magkasintahan. Uh, paggabi, uh, Sabado ng gabi, ganun. Kasi walang pasok kinabukasan. Tapos dito kadalasan yung tent nilalagay. Sa ilalim ng puno. Dito sila tumatambay. Sarap talaga dito. Nakakawala ng stress. Kaya dito yung ano namin. Pag walang pasok. Dito yung destination namin. Kadalasan halos. Ayan o, may news pa eh. Naka-news pa si Tatang eh. Ayan mga lods, tingnan nyo naman ang paligid. Sobrang ganda. Napakalinis ng park nila dito. Makikita mo sa Korea, ang mapapansin mo, walang basurahan. Pero wala siyang masyado makikita mong basurahan. Kaso, walang nagtatapon din. Di gaya sa Pilipinas kung saan <laughs> tinatapon. Kahit may mga basurahan, di pa rin nilalagay sa basurahan. Putik tong mga ano to. Gangis. Gangis to sa iyo, pre.
Yayay.
Yaya. <laughs> Ang lakas baka tunog. Nakakasira ng vlog ah. Yan oh, ang ganda mga lods.
Yan mga chinggo, maikling ano lang, pasyal dito sa may park. I-share ko naman yung ano, mga karanasan ko pag-uwi ng Pinas. Ano talaga sa Pilipinas mga lods, yung pera ang daling maubos, ang daling uh, gastusin pag uh, hindi mo talaga na i-manage ng maganda yung itinera, itinerary, yung labas na labas ka lang ng pera. Uh, yung ano ko, yung isang daan, parang hindi umabot ng dalawang linggo, ubos agad. Pero may napagawa naman akong kunting project, kaso kunti lang. Mas madami pa rin yung gastos, kaya naisipan kong ano, uh, sa isip mo, uwing-uwi ka na, gusto ko nang umuwi, mag uh, for good, kaso kulang pa talaga. Tapos yung mga bilihin sa Pinas, hindi na ganun kamura. Nung umalis ako ng Korea, dati nagta-tricycle ako sa amin. Yung gasolina, ano pa lang eh, thirty-eight, thirty-nine. Isang buong araw, maka-apat na litro, gagastos ka lang ng mga one fifty siguro. Pero ngayon, wala na. sixty plus na yung gasolina. Saka yung bigas, ano na, fifty plus. Yung isang sakong bigas dati, nine hundred lang bili ko na ten ki-, uh, twenty-five kilos. Ngayon wala na, one three. Uh, yung fifty kilos, ano na, halos mag, uh, three thousand na. Kaya mapaisip ka talaga kung uwi ka ng Pinas. <laughs> Tas yung ganun yung kalagayan. Tas yung sahod ano lang, four hundred lang. Yung mga kaibigan ko dun na matagal na. Uh, two thousand seventeen, three hundred seventeen lang yung sahod. Tapos ngayon, twenty twenty-four, yung sahod nila five hundred lang. Ganun lang kaliit yung increase. five hundred pesos sa mahal na ng bilihin. Parang hindi talaga kayang mabuhay sa Pinas, sa sahod sa Pinas. Kaya minsan maisipan mong umuwi na, kaso pag <laughs> malaking tulong talaga yung bakasyon kasi mapapaisip ka ng ano, uh, magaguide mo yung isip mo dahil sa sobrang ano, mahirap talaga. Mahirap pa uh, kwentahin kung mabu- may pamilya ka, tas yung minimum wage four hundred, four hundred seventy yata, five hundred, putik, hindi kayang mabuhay. Kaya kahit papano, kahit napakapagod dito sa Korea, ano, sulitin na lang habang may visa pa, habang kaya pang magtrabaho. Ayan. Dahil uh, nabigyan tayo ng opportunity dito na magtrabaho, kaya sulitin na lang natin. Yung pagod talagang titiisin na lang para makaipon na talagang pag-uwi, for good na talaga. Hindi yung uh, alanganin, mahirap yung alanganin. Ako nga kasi two years na, yung visa ko three years. Isang taon na lang bubunuin ko. Talagang itong taon na to, talagang ipon na talaga. Kasi yung una't dalawa, Uh, ano pa eh, yung luho, tas yung mga bigay-bigay, padala, may mga project ka pa sa bahay, yun pa yung maano mo eh, iniisip mo kasi nga, uh, yun, doon lang ako nakahawak ng malaking pera, malaking sahod. Kaya kahit anong maisipan, bili, kahit anong project na pwede, ginagawa. Um, sa ngayon, ano na, ipon na kasi po, baka hindi na tayo ma-extend. Eh, huling taon na para makapurgod. Baka bibili na lang ako ng tricycle kahit siguro makaipon, makabili ng dalawang tricycle. Paparentahan ko yung isa, tapos yung isa sa akin, sa okay na yun kahit papano. Maliit yung kita kaso may ano ka, may uh, pang araw-araw ba na income, tapos yung ipon mo pa, i-invest natin sa kung ano nung uh, maisipan nating investment sa Pinas. So sa ngayon mga lods, yun lang muna oh. I-share ko lang yung mga karanasan ko habang nagbabakasyon, yung uh, talagang iniisip mo na gusto mo nang umuwi, kaso pag na ano mo yung sitwasyon sa Pinas na sa mahal ng bilihin, sa liit ng sahod, talagang hindi pa pwede. Kailangan pang magtiis, mag-ipon. Kaya mga chinggo, salamat sa panonood at uh, sana'y uh, suportaan nyo yung channel na to at uh, mag-subscribe uh, para mapa, ano pa, mapalago pa natin yung channel natin. Thank you mga lods.